Magandang araw, mga kaibigan. Bigyan natin ng reaction, opinion ngayon itong post ni Dr. Rob Rances. Nagtatanong lang naman siya tungkol sa EDCA sites. Sabi niya, may nakita ba tayong kahit anong humanitarian assistance and disaster response mula sa EDCA sa lindol sa North Cebu, lindol sa Davao Oriental, o ngayong bagyo sa Cebu? Question mark. Nagtatanong lang. Baka na-miss lang ng algorithm o baka wala talagang dumating na EDCA team kahit man lang sa ground zero. Okay. Ipinost, shinare ni Dr. Rob Rances ang pahayag ni Secretary Gibo Teodoro tungkol sa EDSA. Ang gamit daw ng EDSA ito, EDCA is purely for humanitarian assistance and disaster response. As a matter of fact, in Fort Magsaysay, there are pre-positioned relief goods already. And that is the purpose of those, for those EDCA sites. Very clear. Kung hindi ito totoo, sana pasinungalingan ng DND na hindi, walang ganyang statement ang Secretary of Defense. But I have heard it many times before. Nung kasagsagan ng debate kasi dinagdagan. May lima na dati, panahon ng PNoy administration. Pagdating ng Duterte, walang naidagdag, as is lang. Pagdating ng Marcos, biglang dinagdagan ng apat. So maraming nagreklamo, ano ba yan? Bakit pinapabalik niyo ang mga American bases na naman dito? Ito yung dahilan nila. Hindi. Kailangan natin yan. Kasi hindi yan panggera. Sabi ng Pangulo, matatandaan ko, for defensive purposes lang yan. Tapos ito kay Gibo, humanitarian assistance, disaster response yan. Narinig ko talaga. So nakakapagtaka, no? Grabe ang lindol sa Cebu. Daming nasalanta. Mas malakas na lindol sa Davao. Ito, grabeng bagyo sa Cebu. Ni minsan, wala akong nakitang American assistance. Kahit kailan ba yun? Merong bagyo ba yun? Yung parang nagpadala ata ng Aircraft ang US, parang tumulong. Kaya lang yung aircraft na pinadala nila, para sa ano yun? Yung nakakaalam, para sa refueling ng mga jet fighters. <laughs> Yun ang <laughs> sinabi. <coughs> Excuse me, yun ang sinabing pinadala para tumulong. Hindi naman for rescue yung eroplano na yun dahil pang-refuel ng mga jets, jet fighters nila. <laughs> Ganyan tayo. I don't know how will I term this. Niloloko ba? O ginagamit? O wala lang. Para na tayong tuta na kung anong gusto ng Amerikano, sunod-sunuro na lang tayo. Wala na tayong sariling diskarte sa ating sariling bansa. Wala pang ano yan ha? Walang renta ang mga EDCA sites. Libre. Parang ibinigay lang. <laughs> Hindi katulad nung panahon ng Marcos Sr. Yung dalawang malalaking bases nila, Clark and Subic. Malaki ang renta dahil magaling ang Marcos Sr. sa makipag-negotiate. Nung una, yung mga unang presidente, mababa ang renta. Maluwang ang area ng mga bases nila noon. Pagdating ng Marcos Sr., dahil may independent foreign policy ang Marcos Sr. Eh. Hindi siya nagpapahawak sa leeg. Ayun, nagawa niya <coughs> mabawasan ang area. Kasi nung una, luwang, nabawasan, nabawasan, nabawasan. Tapos lumaki yung renta. Hindi ko lang maalala yung exact amount ng renta per year. Kaya lang yung mga renta na yon, yun, binibigay nila in terms of modern equipment. Kaya, panahon ng Marcos Sr., meron tayong, kung ano yung pinaka-latest na jet fighter ng US, meron tayo. Sample, matandaan ko, F5. Mga 1970s ba yun? Yan ang pinaka-advance nila na fighter nung una. Meron na tayo, F5. Sa buong Asia, tayo lang atang meron eh. Kaya, tinitingala ang armed forces noon, malakas ang armed forces, kasi nga marunong yung Marcos Sr. Kabaliktaran itong Marcos Jr. Hawak sa leeg. Sunod-sunuran lang kung anong gusto ng mga Amerikano. Kaya nakakaumay, nakakadismaya. Ito, very clear. Ulitin ko. Sana makarating ito sa DND. Masagot nyo ito. EDCA is purely for humanitarian assistance and disaster response.
As a matter of fact, in Fort Magsaysay, there are prepositioned relief goods already. And that is the purpose of those for those EDCA sites. So, Honorable Secretary Gibo Teodoro, pakisagot naman ito. Nagtatanong lang ang taong bayan, <laughs> ano ba, mahalaga pa ba tayo sa Amerikano na sinasabi nila na ironclad commitment? Nasaan na? Disaster nga lang, hindi tayo tulungan. How much more sa giyera? Kaya ako, wala akong inaasahang tulong yung sinasabi ng AFP na pag in case of war, kung may atake sa atin, we hold on the line 20 to 30 days bago darating ang mga Amerikano. Maubos na lang tayo. Hindi darating ang mga Amerikano. Kasi nga, disaster nga lang ito, bagyo, lindol, hindi nga sila tumutulong. How much more kung giyera? Example lang ha, sana hindi mangyari. Lusubin tayo ng China dahil inaaway na ng gobyernong ito ang China eh. Lusubin tayo, anong itatagal natin sa China? Hindi pupunta ang mga Amerikano dito para makipaggera sa China nang dahil sa atin. Mauubos ang lahing Pilipino sa ginagawa ng administrasyong ito. I tell you, makipagpustahan ako. Kaya sana hindi mangyari yan. Kaya sana kaibiganin na lang natin ang lahat. Hindi natin i-surrender ang ating territorial rights o sovereign rights sa West Philippine Sea. Kaya lang, there's a way. Ang ating mga kalapit bansa sa ASEAN may mga pinag-aagawan ding isla. Kaya lang, napapag-usapan, walang tensyon. Tayo lang ang merong tensyon kasi ngayon ang gusto ng mga Amerikano, gawin tayong proxy war. At pumapayag naman ang administrasyong ito, nakakatakot. Kaya salamat, mga kaibigan, sa inyong pagsubaybay sa ating channel. Nakakatulong kayo ng malaki sa Tribong Talaandig ng Bukidnon dahil ang income natin sa channel na ito pantulong po sa tribo. Namimigay tayo ng libreng yero at pako para makapagpatayo itong tribo ng mas maayos na tirahan. Panoorin niyo ang video na ito.
Mao na ni ang natagaan og yero nga mag-atop na siya karon. Ug karon mao na gid ni ang atopan ni kuya nga iyang balay. Ug mao na ilang gamit sa pag-atop, mao na ilang gamit sa salog, para salog og dingding. So kana siya nga balay, streamline lang siya.
Oh, karon human na gid si kuya og atop sa iyang balay.
Atop lagi mi sa among balay. Salamat sa Ginoo.
Og nindot na gid kaayo kay human na gid siya ang kuya og atop sa iyang balay. Og karon kuya og ate, unsa imong masulti nga natagaan na mo gyero, plinsen, pako nga nakabalay na gyud mo?
Salamat sa Ginoo nga natagaan mi
Nakaatop nami, di nami maulanan. Labi na usab sa naga-video ani.
Salamat sa video ani. Kung wala pa ning tabang, ang sen nga tabang, di pa gid mi makabalay, di pa gid maka kuan among balay. Kay wala man mi ipalit. Kay crisis mo karon sa lisod panahon.
Tungod sa
Hinaot pa nga na sa sunod nga naay tabang kay ang magkinahanglan matabangan pod para na ang pareha sa makabalay sad makaatop. Tabangan na kinahanglan og tabang, matabangan pareha sa amo na kinahanglan og tabang, matabangan mi. Salamat sa Ginoo nga tagaan gyud karon og sen apil ang ga video, ang nakatan aning video. Daghang salamat.
Ah, sige te, salamat gid kaayo.